Ayan, mayroon tayong dragon fruit. At ang sabi ay pula. Bubuksan natin kung talagang pula. At ang sabi naman ay matamis. Galing daw ito sa India. Sabi nung Pinay doon na ano, sabi niya, "Ate, matamis yan. Tinikman namin." Pula nga siya talaga, oh. Titikman natin siya, mga kalangga ko dyan, kung matamis nga. Oh my God. Matamis. Ayan, oh. Yeah. Ilagay natin siya dito sa Tupperware. Ayan yung Tupperware, yung container natin. Ganunin lang siya. Wow. Kita ninyo yan? Nako. Ang sarap. Yan, oh. Palamigin muna natin siya. Kasi mas ma-appreciate mo yung ano niya dito kung malamig. Ang sarap niyang kainin. Ang tamis nga. Diyos mio. Oh my God. Ang daming dragon fruit na puti. Pero ayaw kong bumili. Kasi hindi siya matamis eh. Pero pag pula talaga, asahan mo na na talagang maputi, matamis. Sorry, maputi naman sa tao lang, nagkamali. Ayan. Ubusin natin to. Kaya ang sarap. Ayan. Ayan, mayroon tayong fresh na saluyot. O, di ba? Fresh na fresh. Tapos na to, hugas na hugas na to siya. At himay-himayin natin. Kasi bukas, lulutuin siya ng with rabbit.
Gulay na saluyot na may karne siya, karneng rabbit. Ang presko talaga. Oh. Fresh from the farm.